Hi guys! Good morning! Good morning! Dito na naman tayo sa work. May hinihintay natin yung oras natin. Tambay muna tayo dito sa swimming. Muna tayo guys sa swimming pool kasi wala pa. Hindi pa oras ng ating time. Maaga na akong pumunta guys kasi nga papatulong si Yaya. Eh, ayoko nang ma-late masyado yung pumasok dito pagka ano. Papatulong kasi siya maglinis doon ng bintana. Kaya tutulungan natin si Yaya. Ayan guys. Ducky, ducky. Laruan ng mga bata sa swimming pool. Wak, wak, wak. Mm. Mm. Guys, malayo kasi dito kaya pag, kahit late na yung pasok mo, kailangan mo nang gumising ng maaga sasabay kay Diana kasi hirap pumunta dito kung wala kang sasakyan. Lalakarin ko ito ng one hour mula doon sa bus stop. So, tambay-tambay tayo dito. Medyo mahaba-haba kasi hanggang ten pa tayo dito magtatambay guys. So, yan. Gawa na lang muna tayo ng something-something dito. Exercise. Sarap ng ano kasi malamig na yung panahon. Okay lang tumambay sa labas. Oh. Nasasad ako guys kasi yung isang trabaho ko. Bait pa naman nung madam. Kahapon, nag-message siya na darating daw yung magulang niya. So, no need for now daw munang maglilinis sa kanilang house. So, nalos na naman natin yung isang work. Kaya, wala tayong pang Monday morning. Ayan. Wala tayong magawa kundi magtambay-tambay muna. Sayang kasi kung meron akong pang morning. Natapos ako ito ng twelve, makakapasok ko dito ng twelve thirty. Ganda sana. So, kailangan na siguro natin maghanap ulit guys ng ibang trabaho kasi sayang yung oras. Kaya pa naman natin hanggang di pa tayo nauoperahan. Ito muna guys, yung gawin natin. Libangan. Exercise tayo sa may swimming pool.
Mainit dito guys. Doon tayo banda sa kabila. Mm. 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 Exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, para ang katawan natin. Guys, tumaba na naman ako kasi nung nagdudugo ako nung nagdudugo, grabe pumayat ako guys. Parang lahat yung ano ko, parang lahat lumiit. Ito ko lahat. Pero nung nalagyan ng ako ng nasalinan ako ng dugo. Ito guys, siguro talagang nadry ako noon. Ngayon sa awa ng Diyos, oh my God, yung buhok ko puro puti na. Ay, mahirap ang buhay guys. Yan. Ganito ang buhay mo, isang O F W. Kahit na may sakit ka na, talagang magtatrabaho at magtatrabaho ka pa rin. Kasi wala kang mga asahan dito guys, kundi sarili mo. Kailangan mong maging matatag. Kasi wala kang mga, wala namang magbibigay sa'yo ng sahod kung wala, hindi ka magtatrabaho. Kaya tiis-tiisin ko na lang yung pagdudugo ko. Dinudugo na naman ako guys eh. Pero di ko na lang pinapansin. Baka sakaling Gusto, gusto ko sana bumalik sa hospital para magpa-check up, pero ang binigay kasi nilang schedule sa akin, January twenty-eight pa. Dito pa naman pagka wala ka talagang appointment kasi hindi ka naman nila entertain kung hindi ka talaga in serious. Kagaya nung isang beses na bumalik, pumunta ako doon sa hospital. Nothing too serious daw guys, pero grabe na yung pagdudugo ko. Di, nakabayad lang ako ng seven B D, sayang pa yung seven B D ko. Hindi man lang nila ako pinakita sa doktor. Sana kung hindi pala nila ipapakausap sa akin yung doktor, hindi nila kinuha yung seven B D ko. Kaya nung sumunod na ano, pagpunta ko doon, pina-, pinatanong muna nung ano, ng cashier sa akin kung i-add, kung i-accept nila kung ganun, ganun pala yun. Tatanungin mo pa kung i-accept kaya samantalang grabe na yung pagdurugo ko. Tapos nung in-accept nila ako guys, nung ma-check nila yung dugo ko, na, na hemorrhage na pala ako. So, yun, bilis-bilis nila akong sinaksakan ng mga kung ano-anong mga aparatos. Tsaka inanuhan nila ako guys kaagad ng, sinalinan ako kaagad ng dugo guys. Umabot ako ng four days dito sa, doon sa hospital. Apat na bag din yung sinalin nila sa akin kasi hindi pa rin talaga tumitigil yung pagdudugo ko. Ayun, nung ano, dinischarge na nila ako hanggang ngayon, may dugo, dinudugo pa rin ako. Kahit naman umiinom ako nung binibigay nilang gamot, pero at least hindi na ganun kalakas. Hindi na ganun kalalaki yung lumalabas. Pero kung hindi ko mainom yung gamot kahit isang beses lang, talagang dinudugo ako guys. Oh, itong relo ko, gustong gusto ko itong pa, pabateryahan. Akala ng kapatid ko, laruan lang na ano. Sabi ko, hindi watch yan. Relo yan. <laughs> Di ba guys? Ang tibay nitong ano niya guys, itong kanyang bracelet, leather siya. Hindi ko alam kung may mga ano bang baterya ito. Titignan ko nga sa paggawaan ng mga ano. Kasi ang ganda niya. Talagang leather na leather yung kanyang Okay guys, dito na lang muna tayo. Thank you for watching. Bye! Please subscribe my channel, Narin Mom Blog. <laughs> Morning. Bye!